<laughs> Laki na, lapad oh.
Wala na.
Huhuy. Natuloy din po oh. Lapad. <laughs> Di ba?
Meron pala yan.
Oh, lapad, parang fish pond. Pero po tabi lang ng ilog po ito. Yan, wala na po tayong intro-intro para mabilis. Yan, lumalaki po yung ilog. Oh, ubos na pain. <laughs> Yan, mag po, maaga po ako rito, alas siyete pa lang mahigit. Yan, para makahalo tayo ng ano, tayo ng tanghaliin.
Ang huli.
<laughs> Biya, ang laki. <laughs> Ayan po, ang laki ng biya.
Ang tilapia.
Oh. <laughs> Hmm. Best catch po natin, oh. Biya.
Biyaya.
Biyaya. Isa na na po ng biya. Biyaya. Mm-hmm. <laughs>
Wala.
Hilo pa eh. <laughs> Ilang ano eh. Hinatak eh. Di ano.
Ano. Sumpah sa luluwa.
Uh, niluluwa agad eh.
Hmm. Sumpah juga.
Maliit lang to, maliit lang yung kumaagat.
Panduli siguro.
Ha?
Pagmulo.
Oh, maliit lang to. Kaya ganyan sila. Kinaagat na. <laughs> Kinaagat na naman.
Hmm.
Ayun. Ay, put.
Wala.
Ang laki nun.
Ah, wala.
<laughs> Ayan po.
Hmm.
Malaki, malaki.
Hmm.
<laughs> Andyan yun, andyan lang yan.
Iya, iya.
Sayang. Hindi pa nadali.
Pangalawang, pangalawang kawala na yun.
Pangalawa na. Malaki, malaki. Sayang na po yung dalawa. Dalawa na yun.
Hmm.
Hindi nadali.
Nakakasayang.
Mm-hmm.
<laughs> Laki na, lapad oh.
Ano, ano?
Uhuy. Natuloy din po oh. Lapad. <laughs> Di ba?
Marami pala yan.
Oh, lapad, parang fish pond. Pero po tabi lang ng ilog po ito. Ayan, dalawa na. Ayan po, lapad ano. Ay, aray ko, natutusok pa ako. Dalawa na po. Isang biya po, sa isang malapad na tilapia. Diba? Po. Hmm.
Baka eh, baka.
<laughs> Katataw-taw lang eh.
Ah, ano yan, boss? Ano yan? Nabigla.
Katataw-taw lang.
Ano?
Uh, andyan lang yan. Katataw-taw lang eh. <laughs> Agilas. Mabibilis na yan ano. Sinagot na naman eh. Ay, Pepe. Makakapa ka ba? Dito, nakakaano kami. Huli, lapad. Ano na, <laughs> kinaagat na naman eh. Nilulubay ah. Ha? Kinaagat eh. Nilulubay. Ayan ah. Si, ano pa?
Konseng.
Ayan, natapos ayan ah. Kakaway kayo, ayan. Na, ayan, nag-hukay po sila.
Oo yan.
Pupunta sila ng ano, Magnolia ba?
Hmm.
Ayan, seset po namin sa ano, sa linggo.
Linggo.
Ayan. Dito po, eh, tiyagaan lang po kami rito. Nakakahuli naman na.
Doon, di mababasyo doon.
Hmm. Yan ang gusto ko pag ano, masaya kasi pag maraming ano, kasama.
Kaya, babiral pa tayo pag marami tayong huli.
<laughs> Ah.
Yeah.
Hmm.
May, may Facebook ko naman ata kuya, may ba't di ka mag-ano?
Yan.
Mag, ano, ano tawag dyan sa ano ganyan?
Ay, tuwing, tuwing linggo lang ako nag-ano.
Ano, ano ba sige tawag dyan?
Namimingwit.
Oo nga, ano.
<laughs> Ano, ano, ayan. Ayan ah. Tilapia ah.
Haba kasi.
<laughs> Ayan po.
Hala ko, ano ginano.
Andrew, Andrew, kunin mo. Ayan, nakahuli yung pamingwit ni Andrew ah. <laughs> Ayan, atake mo, atake mo. <laughs> Kala ko kung ano.
Kahit di ka binabantayan.
Ayan po. <laughs> Gilas si Andrew.
Gusto ko ba ko ba hinagis eh?
Ha?
Aba. Ito nga pala, hinagis.
Andrew. Kala ko kung ano eh. <laughs> Nakahuli yung pamingwit ni Andrew. Nako, Andrew.
<laughs> Uy, pulahan oh. Ah, nadagdagan din ating huli. Ayan oh. <laughs> Pulahan po, pulahan oh. Busog na busog oh. Ay, thank you Lord. Oo. Oh. Ulam na naman tayo. Ito. Oh. Ah. Nahatak na laman. Ano po? Ay po diretso. Ayan, katataw-taw ko lang. Nakakagat na naman po. Hindi lubay po, <laughs> lubay. Ito naman po. Ayan po idiretso eh. Pagka ano, binibitawan nila. Oh, wala na pong pain oh. Ah. Ito po yung nahuli natin oh. Uh, ilang piraso lang. Pero ano, uh, malapad, malapad siya oh. Yan, bali uh, isang biya, tat, uh, tatlong malalapad na tilapia oh. Ayan. Malapad to. Eh, mamaya-maya po pag uh, wala pang kasunod, uh, uwi na po tayo. Ayan, nakahuli naman tayo ng pangulam kahit pa paano. Hindi na po ito masama. Eh, mamaya pa po, uh, uwi na po tayo. Tanghali na po, may gagawin pa. Ayan, sinisingit ko lang po yung ating ano, yung pagpipising.